Kapag may lalaking kayang daanan ang apoy nang hindi lumilingon, hindi mo tatanungin kung bakit siya tahimik, tatanungin mo kung paano siya nananatiling buo. Sabi nila, may mga lalaki raw na nanginginig sa harap ng impyerno, pero may isa, ang Sigma, na tumatawid dito hindi dahil matapang siya, kundi dahil nasanay na siya sa init. Nasilayan niya kung paano nagyeyelo ang mundo kapag lumalabas ang katotohanan. Nakita niya kung paano nalalagas ang pagkukunwari kapag tumataas ang presyon. At doon niya naunawaan na ang pagpapaliwanag ay para sa mga gustong pag-isipan ng iba. Ang hangarin niya ay hindi maunawaan, kundi maging malaya. Kapag ang mundo ay sinusubok siyang basagin, hindi siya umaangal. Kapag ang sarili niya ay sinusunog ng mga pangyayari, hindi siya humihingi ng tulong. Hinahawakan niya ang katotohanang bumuo sa kanya at naglalakad siyang mag-isa habang ang iba ay nagtatanong kung bakit hindi nila siya kayang patumbahin. At simple lang ang sagot, nabalikan na niya ang pinakamasasamang sandali ng walang kahit sinong saksi. At nakatayo siya ngayon hindi dahil may tumulong, kundi dahil natutunan niyang hindi kailangan ang tagapagligtas. Ang lalaking nakaligtas sa apoy nang walang palakpak ay hindi umaasa sa pang-unawa. Pag-aari na niya ang sarili niyang lakas. Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan gustong ikwento ng lahat ang kanilang sugat. Pinapakita nila ang bawat piraso ng sakit para maramdaman nilang may nakakita sa kanila. Gumagawa sila ng mga istoryang madaling kainin ng mundo at inaasa ang paggaling sa pag-like, pag-share at pag-awa. Pero hindi ganoon ang Sigma. Hindi niya ginagawa entablado ang pinagdaanan niya, hindi siya naghahanap ng simpatya, at hindi niya problema kung hindi mo siya maintindihan. Ang pinagdadaanan niya ay hindi dinisenyo para i-display. Dinisenyo ito para baguhin ang laman ng pagkatao niya. Ang bawat marka sa katawan at isipan niya ay bunga ng mga gabing walang nakaririnig. Ang bawat pagbangon ay binayaran ng oras na hindi niya naibahagi kahit kanino. Habang ang karamihan ay sumisigaw ng sakit para maramdaman nilang buhay sila, siya, tahimik na ibinabalik ang sarili, walang ilaw, walang audience, walang proud of you sa dulo. At ito ang dahilan kung bakit hirap ang mga tao na intindihin siya. Dahil ang mundong sanay sa drama ay hindi marunong magbasa ng katahimikan. Hindi sanay ang mundo sa taong hindi nagpe-perform, alam niya iyon. Alam niyang bihira ang taong nakikinig ng totoo. Mas marami ang naghihintay lang sa pagkakataong husgahan ka. Kaya hindi siya sumasayang ng oras sa pagpapaliwanag sa mga taong nakapagpasya na ng opinyon bago pa siya magsalita.
Nalaman niya na ang karamihan sa pag-uusap ay hindi tungkol sa pag-unawa, kundi tungkol sa pagposisyon, kung paano nila gagamitin ang kwento mo para sa sariling panatag na bersyon ng mundo nila. Hindi sila nakikinig para makaunawa. Nakikinig sila para makasagot, makadepensa, o makahanap ng paraan para gawing mas maliit ang pinagdadaanan mo. Kaya tumigil siya sa pagbubukas ng sugat sa mga taong may dalang asin sa bulsa. Tumigil siya sa pagsira ng katahimikan para sa mundong adik sa ingay. Naglalakad siya sa sarili niyang impyerno, hindi dahil kailangan niya ng audience, kundi dahil alam niyang ang ilang laban ay dapat talagang harapin ng mag-isa. Hindi dahil wala siyang kakampi, kundi dahil hindi siya umaasa sa opinyon para makita ang direksyon. At paano ka magpapaliwanag sa mundong ayaw makinig? Para kang humihingi ng permiso na maging kulong. Si Sigma, hindi siya ipinanganak para ikahon. Alam ng Sigma na ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ang pinakamatibay niyang sandata. May kapangyarihan sa hindi pagbibigay ng access sa kung ano ang nangyayari sa loob mo. Kapag nasusunog ang lahat, hindi niya inilalabas ang pinagdadaanan niya. Hindi niya ipinapakita ang abo habang binubuo niya ulit ang sarili. Dahil bawat tao ay may limitasyon at kapag hinayaan mong pasukin ng iba ang isip mo, doon ka nagiging marupok. Kaya tinuruan niya ang sarili na pangalagaan ang isip niya mula sa ingay ng paligid. Sa prosesong iyon, natutunan niyang gumawa ng tibay na hindi madaling galawin. Dahil may mga taong interesado sa sakit mo, hindi dahil nagmamalasakit sila, kundi dahil gusto nilang maintindihan kung paano ka kontrolin. Kaya nanahimik siya at doon siya naging mas malakas. Sa tingin nila, ang hindi niya pagsasalita ay senyales ng pagsuko. Pero sa totoo lang, estratehiya iyon. Kapag alam nilang saan ka mahina, madali ka nilang babaliin. Pero kung walang may alam, sino ang makakahawak sa'yo? At higit sa lahat, alam niya na ang sakit ay hindi dapat ginagawang proyekto ng grupo. Ang totoo, personal ang sakit. Walang ibang pwedeng umako sa bigat mo. Walang ibang makakapagpababa nito para sa'yo. At walang ibang pwedeng lumakad papunta sa sarili mong dilim kundi ikaw. Ito ang humihiwalay sa kanya sa iba. Ang iba ay naghahanap ng kadamay. Gusto nila ng kasama sa hirap. Pero ang Sigma, iba ang hanap, kaliwanagan, at hindi mo makukuha ang kaliwanagan kapag laging may nakapaligid na maingay.
Minsan, kailangan mong umupo kasama ang apoy ng sapat na tagal para makita mo kung ano ang talagang matitira kapag natunaw na ang lahat. Habang ang karamihan ay naghahanap ng paraan para mapagaan ang sakit sa labas, siya ay nagtatayo ng lakas sa loob. Naglalakad siya sa gitna ng impyerno, hindi para mapansin, kundi para matiyak na bawat hakbang ay may direksyon. Hindi siya naghihintay ng pagkilala, hindi niya kailangan iyon. Ang apoy mismo ang nagturo sa kanya kung paano maging buhay kahit walang nagmamasid. At kapag ang apoy ang guro mo, hindi mo kailangan magpaliwanag kung paano ka nabuo. Ipinapakita mo iyon sa paraan ng paggalaw mo. Nakita rin niya kung paano nagiging bitag ang pagkuwento. Kapag sinimulan mong ikwento ang sakit mo, madaling mapagkamalan itong dahilan para tumigil ka. Kapag binigyan mo ng naratibo ang pagdurusa, minsan nagiging dahilan ito para hindi ka umusad. Alam iyon ni Sigma, kaya hindi niya kailanman ginawang paliwanag ang pinagdaanan niya. Hindi niya pinapayagang maging lisensya ang sakit para manatili sa dating estado. Para sa kanya, ang sakit ay hindi dahilan, hurno ito, pandayan, lugar kung saan natutunaw ang mga bahagi mong hindi na dapat manatili. Kaya hindi niya sinasabi sa mga tao kung ano ang pinagdaanan niya. Iba ang ginagawa niya. Ipinapakita niya kung ano ang naging epekto nito sa kanya. Kung ang iba ay ginagamit ang sugat bilang kwento, siya ay gumagamit ng sugat bilang sandata. Hindi niya hinahayaang gawing sentro ng panghihinayang ang kanyang pinagdaanan. Ginagawa niya itong patunay ng kung gaano kalayo ang kaya niyang lakaran. Ang pagpapaliwanag ay parang kusang pagbigay ng kapangyarihan sa opinyon ng iba, at iyon ang huling ibibigay ng Sigma. Alam niyang kapag hinayaan mong ang mundo ang humusga kung tama o mali ang hakbang mo, mawawala ang sentro mo. Kaya pinili niyang gumawa ng sarili niyang pamantayan. Hindi para ipamukha sa iba kung sino siya, kundi para hindi nila masira ang direksyon niya. Alam niyang ang mga peklat niya ay hindi ginawa para kaawaan. Hindi iyon souvenir ng sakit, iyan ay marka ng pagbabago. Hindi iyon para tingnan ng iba. Para iyon sa lumang bersyon niya, iyon ang nagpapatunay na hindi na siya iyon. At dito pumapasok ang isa sa pinakamahalagang bagay na natutunan niya. Ang hindi pagkaunawa ng mundo ay kabayaran ng tunay na lakas. Tinanggap na niya na hindi siya mauunawaan ng karamihan. Hindi dahil mali siya, kundi dahil iba ang antas ng iniikot ng isip niya. Ang ginagawa niya ay hindi para sa papuri, hindi rin para sa dami ng makakaintindi.
Ginagawa niya ito dahil kailangan, at kapalit ng ganitong antas ng lakas, hindi mo makukuha ang simpatya ng lahat. Pagkakamalan ka pa nilang malamig o walang emosyon, o hindi marunong makisama. Pero hindi niya iniinda yon dahil alam niya kung ano ang binubuno niya sa likod ng katahimikan. Alam niya kung ano ang sinusunog at anong parte ng sarili ang binubuo niya. At higit sa lahat, alam niyang ang pagpapaliwanag ay magpapahina lang sa pundasyong itinayo niya sa dilim. Hindi kailangang makita ang tunay na kapangyarihan, kailangan lang itong hawakan, at nagsisimula ito sa pagtigil ng pangangailangan na ayusin ang pananaw ng mundo sa iyo dahil hindi mo utang ang kaliwanagan sa isang mundong nabubuhay sa kalituhan. Natutunan din ni Sigma na ang tanging uri ng pagpapatunay na hindi nawawala ay ang galing sa loob. Hindi niya hinahabol ang palakpakan, hindi siya lumalakad para sa papuri. Hindi niya kailangan ng audience para gumalaw. Ang tanging tingin na mahalaga ay yung nakikita niya sa salamin, yun ang sukatan niya kung tama ba ang direksyon niya o hindi. Kaya nagagawa niyang tumawid sa impyerno ng walang salita. Hindi niya kailangan ipaalam kung gaano kasakit. Hindi niya kailangang i-broadcast kung gaano kabigat. Dahil alam niya sa sarili niya kung ano ang tiniis niya. Alam niya ang presyo na binayaran niya. At alam niya kung anong klaseng tao ang nilikha nito. Sa puntong iyon, ang pag-unawa ng mundo ay nagiging halos walang halaga. Dahil kapag buo na ang kapayapaan sa loob mo, hindi mo na kailangan ang kumpirmasyon ng iba. Ang mundo ay sanay sa mga taong ibinubuhos ang lahat sa publiko para makakuha ng simpatya, validation o kahit konting pansin. Pero ang Sigma, iba ang landas. Mas gugustuhin niyang magpagaling sa likod ng katahimikan kaysa magdugo sa harap ng maraming mata. Dahil ang validation na galing sa awa ay utang na nakakabit sa kapalit, hindi niya gusto iyon. Mas gusto niya ang lakas na tinubos niya gamit ang sariling tapang, at doon niya napatunayan na iba ang galaw ng taong dumaan sa tunay na pagkawasak. Ang katahimikan niya ay hindi pagiging malayo o pagiging robot. Ito ay bunga ng gabing mahahaba, ng mga pagpiling halos pumatay sa kanya, at ng paulit-ulit na pagbangon kahit walang nakatingin. Hindi iyon masusukat ng tingin ng iba. Tinatawag siya ng ilan na misteryoso, malamig, hindi maabot. Pero hindi nila alam na naglalakad siyang may dalang kasaysayan na masyadong mabigat para gawing kwento at masyadong mahalaga para hayaan lang kung kanino. Ang impyernong dinaanan niya ang naghubog sa kanya, hindi para maging inspirasyon sa iba, kundi para maging mas matibay na bersyon ng sarili niya. At ang ganitong klaseng transformation, hindi iyon kailangan ipahayag. Hindi niya tinatalakay ang apoy dahil siya mismo ang naging pattern nito.
At sa oras na mapagtanto niya ito, naiintindihan niya ang pangwalong katotohanan. Hindi siya lumalakad sa gitna ng apoy para bumalik sa dati niyang sarili. Ang karamihan, kapag naghahanap ng healing, gusto lang nilang bumalik sa kung sino sila noon bago masaktan. Pero hindi si Sigma, hindi siya dumadaan sa hirap para hanapin ang dating bersyon niya. Dumadaan siya sa apoy para sirain ito, para alisin ang mga bahaging mahina, mabagal at pumipigil sa kanya. Ang bawat pagsubok ay kasangkapan. Ang bawat pagbagsak ay rebisyon. Ang bawat sugat ay direksyon. Hindi siya pumapasok sa impyerno para mabuhay lang. Pumapasok siya para lumakas. Kaya hindi mo siya maririnig na humihingi ng awa. Hindi niya tinatangkilik ang kaawa-awa ako. Ang gusto niya ay pagbabago. Ang impyerno ay hindi dapat katakutan. Ito ay dapat pagdaanan para alisin ang lahat ng hindi karapat-dapat manatili. At dito pumapasok ang susunod na katotohanan. Hindi niya kailangang maging maingay para makita ang daan. Ang katahimikan ni Sigma ay hindi kawalan ng galaw. Ito ay paraan ng pagmamasid. Tahimik siya, pero hindi ibig sabihin ay wala siyang nakikita. Sa likod ng hindi niya pagsasalita, sinusukat niya ang bawat tao, bawat sitwasyon, bawat motibo. Habang ang iba ay abala sa pag-post, pagkuwento, at paghahanap ng kakampi, siya ay nanonood. Hindi dahil takot siya, kundi dahil mas malakas ang taong nakikinig kaysa sa taong nagsasalita. Ang iba ay naglalantad ng sugat para maawa ang mundo. Siya naman ay nangangalap ng impormasyon para maging mas handa. Sa tuwing nag-iingay ang mundo tungkol sa sakit nila, siya ay nagtatago ng sarili niyang apoy. Hindi niya kailangang ipakita ang bigat para mapatunayan kung gaano kalayo ang narating niya. Hindi niya kailangang magpaliwanag kung bakit ganoon siya kumilos. Ang presensya niya ang nagsasalita para sa kanya. Ang resulta niya ang sumisigaw ng mas malakas kaysa anumang paliwanag. Habang abala ang iba sa pagkwento kung bakit sila nasaktan, siya naman ay nag-iisip kung ano ang susunod na hakbang. At doon siya humahataw, doon siya kumakalamang, doon siya nananalo. Dahil ang mga taong tahimik, sila ang may pinakamaraming nakikita. At nang dumating ang panahong pinakaimportante, naging hindi na siya tinatablan ng apoy. Hindi dahil naiwasan niya ang init, kundi dahil mas matindi ang apoy sa loob niya kaysa sa mga nag-aalab sa paligid. Nasunog na siya mula sa loob palabas. Naranasan na niya ang pinakamasasamang boses, yung galing sa sarili niyang isip, Iyon ang labang walang palakpak, walang audience, at walang nakakaunawa maliban sa kanya. At dahil nadaanan na niya iyon, wala nang panlabas na poot o hindi pagkakaunawa ang kayang gumalaw sa kanya. Wala nang salita ng iba ang kayang magpayanig sa pundasyong pinanday niya. Doon siya naging impenetrable. Kapag naabot mo ang ganitong klase ng panloob na lakas, may isang bagay kang hindi mo na ginagawa. Hindi mo na pinapaliwanag kung bakit ka umiiral ng ganito. Hindi mo na kinaklaro ang bawat galaw mo. Hindi mo na sinusubukang patunayan ang sarili mo. Kasi kapag ikaw mismo ang apoy, hindi mo sinasabi sa kagubatan kung ano ang kaya mong sunugin, hinahayaan mo na lang itong makita ang pagbabago. At sa huling punto, malinaw na malinaw, hindi naglalakad si Sigma sa impyerno para purihin. Hindi siya dumadaan sa sakit para hangaan. Hindi niya nilalabanan ang apoy para sa palakpakan. Ginagawa niya ito dahil kailangan, dahil ito ang landas niya, at dahil ang pagbangon ay isang misyon na dapat niyang tahakin mag-isa. Sa mundong sobra ang hilig magbahagi ng lahat, nagiging banal ang katahimikan niya. Sa kulturang hindi mabubuhay ng walang papuri, nagiging immortal siya dahil hindi niya ito kailangan. Ayaw niya ng atensyon. Ayaw niya ng simpatya. Ayaw niya ng paliwanag. Gusto niya ng hindi matitinag na katotohanan. At kapag tunay mong pag-aari ang sarili mong sakit, hindi mo kailangang magsalita tungkol sa apoy dahil ikaw mismo ang nagiging apoy.